Hello guys, good morning. So ganito ang Mongkok, ang market. Uh, ganito nag-open uh, pa lang sila ng kanilang mga pwesto. Nag-open pa lang ng pwesto. Oh, it's raining. Ganyan ang kanilang mga pwesto. Oh. Nag-install pa lang sila. Grabe. Ito pa lang yung mga ano, paninda. Install pa lang sila. Wala pang tao. Wala pang laman. Still not open.